Paano kaya yun? Hindi ko ma-imagine. Kasi ang uh, sinasabi natin si Mister Robin Padilla, ito, uh, dahil sa kanyang pagiging emosyonal nga, sabi niya, sa election niyo na daw ilabas ang inyong sama ng loob. <laughs> Siguro pagdating sa presinto, sa precinct uh, na itong mga botante, mm, sige, magwala kayo doon, punitin niyo yung mga... <laughs> Yun ba ang gustong sabihin natin si Mister Padilla? Sa election niyo daw po ilabas ang inyong sama ng loob. Eh kung tutuusin yung mga uh, kandidato ng P D P Laban, halos wala eh. Halos mukhang mabubutata talaga eh. May makapasok na isa, swerte. Pero paano kung wala? Tapos gayon, sasabihin niyo, sa election niyo po ilabas ang inyong sama ng loob? Yung pagiging, o yung pagwawala niyo ngayon, pagwawala ng mga uh, D D S ngayon, hindi na aabutin ng election yan. <laughs> Hindi na po kayo aabot ng election. Oh, halimbawa, kamakailan, isang araw yung pagwawala ni Bato de la Rosa. Matapang kasi si Bato. Siyempre, alam niya, yung mga nasa paligid niya, doon sa rally na yon, alam niya mga diehard yun lahat. So talagang magtatapang-tapangan kayo. Pero paano kung ang kaharap niyo ay mga taong ayaw sa inyo? Sige nga. Ganyan, dyan kayo magaling eh. Dyan kayo magaling. Na ang tapang-tapang niyo pag ang mga kaharap niyo ay kayo-kayo mismo. <laughs> Yung mga taong nauuto niyo mismo, masaklap, pero akala niyo talaga uh, power na na matatawag, yung ganyang volume halimbawa, kung ilan ang dumalo sa isang pagtitipon ng mga diehard, malabo yan. Mm. Kami na andito para makiisa sa kanila at uh, sa, sa ngalan ng kapayapaan at pagkakaisa. Sa ngalan ng kapayapaan at pagkakaisa. Pero lahat kayo halos nag-uudyok na uh, mag-alsa, yung tipong magalit ang mga kababayan natin sa nasa Malacanang, sa gobyerno natin. Sino po ba kayo? Tapos pagkakaisa, may mga prayer rally pa po kayo? Talaga ba? At ang kakapal ng mukha niyo daw ng mga diehard, kasi kinanta niyo pa yung awitin ng Ibong Man May Lang, di ba? Anyway, talaga ba? Kapayapaan at pagkakaisa? Eh lahat kayo nag-uudyok ng gulo eh. Di ba? Lahat kayo, away ang gusto, may paiyak-iyak pa ang mga katulad ni uh, Phillip Salvador. Pero kinabukasan, magwawala na naman sa mga meeting o sa mga rallies nyo. At babanatan na naman ang ating gobyerno. Ang ating gobyerno po ang binabanatan nyo, hindi lang naman talaga yung nasa Malacanang. Ang kailangan po natin ngayon, ipakita natin lahat ng emosyon natin sa eleksyon. Ayaw po natin ng gulo. Ayaw ng gulo? Talaga ba? Ayaw niyo ng gulo? Eh lahat kayo nananawagan. <laughs> Si Harry Roque, unang nanawagan na kung ay maglabas or lumabas na ang mga kababayan natin. Bakit? Ano na sa labas? Ang init-init sa mga panahong ito. Mga inayupak na to. Di ba? Nakaka, nakaka, um, kung tutuusin, napaka-weirdo na itong mga, mga nasa paligid na itong si Digong, katulad ni Mister Robin Padilla. At marami pang iba, lalo na po si Bato. At syempre, mas malala yung galit na itong si Baste Duterte. Talaga ba? Talong-talo kayo dyan kasi galit ang pinaiiral niyo. Ibig sabihin kasi pag galit na galit ka, minsan nakakalimutan yung mag-isip kung ano yung dapat gawin, diba? Talo kayo dyan kasi kung yung sinasabi niyo or yung, yung binabanatan at binibiran niyo, tahimik lang, nag-iisip at ginagawa ang lahat sa tamang proseso. Kaya talong-talo kayo. Good luck.